Rugby na. Ay, hindi pala, hindi pala.
Buddy, boss, boss, may kakilala ka ba ditong vlogger na Renji pangalan? Ate L B, ganun. Renji, wala. Tao po. Tao po.
Yan.
Maynilad po.
Uy!
Uy, pambira oh.
Ang pogi! Love!
<laughs> Pambira oh.
Yari ka ngayon.
<laughs> Boss.
<laughs> Si Jonathan, Jonathan bumalik.
<laughs> Walang iyakan. Hindi, kasama ko si Boss Jonathan.
Uy! Yari tayo dyan. <laughs>
<laughs> Mga buddy, andito sila. Oh, pambira.
Pasok, pasok.
Kako saan saan ako umikot, boss? Kala ko ba dali mahanap dito sa'yo?
Madali lang, di ba? Saan ka nagtanong?
Pambira. Iba pala.
Bakit? Saan ka nakarating?
Ibang, ibang court pala yung napuntahan ko.
Para ka rin pala si Jonathan maghanap, ibang court na pupuntahan.
Pambira. Ang dami, ay, ang dami namang court dito sa inyo. Tapos sabi mo kanan.
Oo.
Doon ako sa kabila nag-ikot-ikot.
Ay. Pasok, pasok.
Pambirang buhay. Tapos tinatanong ko pa Power Ranger.
Ah, di na.
<laughs>
Oo. <laughs>
So yun mga buddy. Pasok ako ba? Ba- Pwede papasok, boss?
Pasok, pasok.
Okay lang?
Pasok, pasok ko.
Hindi baka ano yung mga
Hindi, hindi. Eh, red carpet nga.
ba, yung mga tinatago ko dyan, baka <laughs> wala ko.
<laughs>
Ayun mga buddy, pasok ako. At yan.
Pasok, pasok, pasok.
Ah, uh, shout out kay ano, Boss Power Ranger. Ayan oh.
Hello po mga kabady.
So nagkita na kami mga buddy, at actually mga buddy, hinanap ko talaga yung bahay niya kasi napanood ko rin kay Kuya Jonathan. Yung pumunta dito si Kuya Jonathan, nahanap yung bahay niya eh. Si, oo nga eh.
Paano unahan ka pa nga eh. <laughs>
Si Kuya Jonathan kasi galing sa bahay kasi alam niya talaga doon daw. Tapos ako pa yung tinuturo ko, yung chinat mo sa akin na dati pa na pwesto ng bahay mo, yun din tinuturo ko sa kanya.
Ah.
Antaka ako, siya nakakita sa'yo, wala ako hindi kita makita. Ang bihira.
Ang ano, ang ano pala doon, ah, nagkanangalakal pala yun siya dati dito, si Jonathan.
Ah, napupunta niya dito.
Oo, oh, pinto niya.
Oh, ganun din sa amin, sabi niya dadaanan nga daw niya. So yun mga buddy, at yun, nag, nag-ikot-ikot ako kanina at buti, may nakapagsabi sa'yo doon na ano.
Upo, upo muna, upo, upo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ah, pamerindan mo kasi Buddy ng ano, mga cheesecake dyan, cheesecake.
Oy, dito na ako. Ay, ay, grabe. Uy, grabe. Okay lang bumo po dyan.
Opo, opo.
Basta ako yung mulan kasi kanina eh.
Hindi, okay lang, okay lang. Pa, na, na-sterilize na yan.
Oh. Parang, <laughs> parang ano ah, yung dati ba, nakaka-miss yung dati, di ba?
Yeah, siyempre.
Alam mo naman yung dati tayo, di ba? Eh, dati ko tinuturuan ko kayo pag nag-gym, di ba? Medyo.
<laughs>
<laughs> So, ayun mga kabayan, saya lang kasi uh, naki- nagkita ulit kami ni Power Ranger. Kailan tayo huling nagkita?
Tagal-tagal na, boss. Mga siguro isang linggo na. <laughs>
<laughs> Lang iya, mga three days ata.
Three days na.
<laughs> Visit. <laughs> Hindi kasi naggaling kayong probinsya, di ba?
Ah, oh, Ilocos.
Ilocos? Ba't naka-aeroplano kayo? Ay, grabe si madam mo.
Uy!
Pumuti ka daw.
Pasensya na.
Naglalaba, naglalaba.
Oh, naglalaba.
Gaano ako, oh, busy. Ang dami kong labahin kasi ito, busy-busy, araw-araw eh.
Ayun. Oo nga eh.
Oh.
Pum- Lalo, lalo kayong gumaganda at pumupogi ah.
Pamunas yung iba. <laughs> Uh,
<laughs>
Uy!
siyempre, nag, nagbibina, nagbibinata rin kasi ako eh.
<laughs>
Ay.
O, maiwan ko muna kayo, magre-ready ako merienda.
Ay, sige lang.
Ah, sige.
Ay, thank you,
Ay,
Kakaya naman kay
thank you.
ay, ay.
boss.
Ay, ay, thank you, thank you.
Mga, kailangan mga proteins.
Salamat. Hindi talaga nagbabago si Ate L B, di ba?
<laughs>
Talagang, talagang generous ba tawag din? Generous?
Ah, generous.
<laughs> Generous.
Tsaka, tsaka babait yan eh.
Oo. So ayun mga buddy, ah, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon lang ulit ako mag-i-intro kasi syempre nakita ko si Boss Power Ranger at yun nga, ah, nandito ako mga buddy para magpasalamat lang din sa kanya. Kasi yung na-chat ko sa'yo dati, kung maaalala niyo mga buddy, nung unang punta ni Jonathan sa bahay na nanghingi siya ng konting tulong ba?
Ah, ah, oo.
Napanood mo ba yun? Hindi ka man ata updated sa mga vlog ko eh.
Oo. Si Mami Thinking pa nga unang nasa may gate eh.
Oo, kasi naliligo ako nun.
Ah.
Oy, updated sa mga vlog ko. Bibigyan kita ng jacket.
<laughs> Siyempre, idol. <laughs>
<laughs> Bibigyan kita jacket mamaya. Hindi, kasi nung pumunta sa bahay, nagulat din ako. Tapos yun nga, uh, binigyan ko lang din kung ano yung matutulong ko. Tapos, hinahanap nga yung bahay mo. Uh, syempre, kasi mga buddy, hindi man lingid sa kaalaman nyo na si Kuya Jonathan, noong nandun kami sa kabusiness family, si Kuya Renji talaga yung isa din na nagbubuhat kay nanay. Pag maglilipat-lipat sila o hatid sundo, di ba?
Oh, ako talaga nakatoka kay Nanay Marita kasi.
Isa. Uh, si Kuya Ranger yung nakatoka doon sa pagbuhat. At uh, yun nga, sila yung close. At naisip ko, mga buddy, na alam ko na magkalapit lang kami, pero malayo naman pala to. Pambira, <laughs> sabi mo malapit.
Di, kung dito ka sa harap na kasi malayo.
Grabe oh.
Wow! May kulay.
Ba't M P, ba't M P agad yan daw?
<laughs> Puro-puro to.
<laughs> Di man, di man ako nainom.
Puro yan, puro.
<laughs> Puro.
<laughs> Pambira. Purong-puro.
Sakto yan, mainit kasi.
Walang cheeser.
Ito ah.
<laughs>
<laughs> Thank you, thank you. Kailangan ko talaga to kasi natutuyuan na ako, boss.
Po.
<laughs>
Ang
Tutuloy
Sabay tayo inom.
init.
ko lang yung paglalaba ko,
Boss, sabay tayo inom, boss.
Oh, yeah.
ah.
Sabay tayo inom. Sabay tawa.
Uy, ang sweet naman eh.
<laughs> Ba't bubuga?
<laughs> Bugaan na. Pambira. Madam, thank you ah. Salamat.
Tutuloy ko lang yung paglalaba ko po.
Mm. Thank you.
And
Uh, kasi nga talaga tungtong nga giji kasto nga amin nga kwa nga kay Lokanwan, uh, shout out po sa inyo at uh, ang beg tayo amin.
Ano Ilocano?
Ayan, kay boss, boss thank you ah.
Wala, no, tulong-tulong tayo.
Oo.
Saka mabuti naman ng lahat yun.
Oo, kasi
Tsaka, normal yun eh. Sino ba naman tayo? Lahat tayo may nanay na kailangan yung magpamalasakitan sa mga nanay.
tama.
Tsaka Mother's Day pa.
Oo. Magma-Mother's Day. Ay hindi, magma-Mother's Day.
Oh, magma-Mother's Day.
Oo, di ba? Magma-Mother's Day. Eh.
Ako pa nga magpapasalamat kasi kahit paano na uh, napasyalan ko sila Nanay Marita. Kawawa yung matanda.
So ay na napuntahan mo na, napuntahan mo na siya.
Hmm, napunta ko na noong pagpunta ni Jonathan dito.
Hmm, sinamahan ka na.
Ah, sinamahan ko siya.
So, ayun, nakita mo rin naman yung kalagayan niya.
Kawawa yung matanda.
Pero ito kasi mga buddy, actually naawa din kami, pero andun yung awa at inis namin kasi sobrang laki ng naitulong ni Kuya, sobrang laki ng naitulong ng K B O sa kanila na talagang sinayang nila. Boss, bahay, pagkain, allowance, sahod, lahat na, lahat na naibigay na ng kabusiness family.
Sayang. Oo. Sinasahuran pa nga si Jonathan. Inaalagaan pa, pinapaliguan araw-araw si Nanay Marita noon.
Sayang.
Gamot, kumpleto.
Tsaka Kung sige, ay ikaw boss, nasa katinoan ka naman, na-assist mo naman siguro kung paano mag, mag-isip si Jonathan, di ba? Pag nakakausap mo.
Wala talaga, pa, paliko-liko.
O, paliko-liko. Ah, nasanay talaga siya sa bagay na yung gusto niya, eh, yun na. Yung parang hindi niya iniisip yung future ba. Pero siyempre sa aming mga nakakaintindi mga buddy, sa aming mas mga nakakaunawa, eh, kami, kami pa mga buddy, ah, kami eh, ilang araw pa lang na ginagawa yung pagtulong sa kanya, parang susuko na. Eh sila kuya pa ilang taon, di ba?
Ilang taon, napakatagal na tinulungan nila kuya yun.
Ilang taon, so ganun sila nagtiis, ganun sila kapasyensoso. Actually, hindi naman sila pinabayaan, boss eh.
Hindi. Sila Jonathan ang umalis sa bahay eh.
Sila ang umalis, oo. Base dun din sa nakalap kong impormasyon, sila talaga umalis. Wala namang pinapaalis eh. At oh, hindi naman pinabayaan sila nila kuya. Ay, sinasabi ko na lang din sa'yo to, boss, para at least uh, magkaroon ka ng idea, baka, di ba, magkaroon ka ng maaring ma, pag pumunta ka dun, eh, may mga tao na magsabi sa'yo na, oh, anong nangyari, ganyan. Hindi talaga sila pinaalis, boss.
Oo.
Hindi sila. Alam mo naman, alam mo naman ang karakas sila kuya, di ba?
Bago mag-due date yata na umalis na sila eh.
Oo, umalis na sila. Parang akala mo ba, <laughs> ano, siya pa yung may lakas na loob.
Oh, siya pa naninisi.
Ewan ko ba kay Jonathan. Tapos, ay, parang lumalabas, si kuya, pinabayaan sila. Pero ah, syempre, hindi naman kami ah, naniniwala dun mga buddy. Kilala naman namin si kuya at yun nga, binibigyan ko lang din ng konting background si Kuya Ranger para hindi siya mabigla. Although alam ko naman na alam niya yon, pero sa mga iba kasi pag pupunta siya doon, kunyari may mga tao siyang makausap, tapos ganun yung dating. Siyempre, hindi naman nila alam yung istorya ni Jonathan, para at least may raise up din ni Boss Ranger sa kanila na hindi ganun yung ginawa ng K B O sa kanila. At ako naman din ay umaasa din naman ako at na hindi talaga sila papabayaan ni Kuya.
Hindi talaga, hindi pababayaan nila.
Oo.
Tsaka matagal natin kilala si Jonathan doon pala sa kina kuya, di ba?
Oo.
Ganun talaga siya na ano.
Tsaka ilang taon. Eh, eh, tatagal ba si Kuya dyan kung papabayaan niya lang din, di ba?
Oh.
Masasayang lang yung effort ni Kuya kung ngay-, oo, ngayon, ngayon pa, di ba?
Oo, baliwala lahat yun.
So kaya manalig tayo, manalig na, uh, umasa tayo na ano talaga. Ako ha, malaki yung pag-asa ko talaga at naniniwala ako na hindi yan papabayaan nila Kuya.
Oo.
So sa atin, ako ay nagkaroon ako ng go signal ni Kuya na sige bud, sabi niya sa akin tulungan mo, eh yun ay ano lang din naman, kumbaga way lang ni Kuya para kung ano yung kaya natin gawin.
Parang hindi tuluyang mapariwara siguro, hindi, hindi tuluyang malugmok sila Jonathan, alalayan.
Oo, oo. Oo. Alalayan na lang. Tsaka hindi ibig sabihin yun eh binibigay na sa atin.
Na, pakiramdaman niya rin. Pinabayaan. Oh, hindi ibig sabihin binibigay.
Oo.
Tsaka hindi ibig sabihin pinapabayaan na sila.
<laughs> Oo, hindi ibig sabihin yun pinapabigay.
Kumbaga, nagmamasid lang si Kuya kung anong kalabasan.
Tsaka syempre boss, ah, ano naman natin yun eh, ah, kumbaga ano ba talaga kung kaya ba din na, talaga natin kasi. Pero ako, sabihin ko talaga, hindi na hindi talaga natin kaya yung <laughs> nagawa nila Kuya.
Hindi.
Hindi natin kayang tumbasan yung mga tulong ni Kuya.
Mahirap.
Sa ngayon, di pa namin talaga kayang tumbasan kasi napaka, pag nagbigay ng tulong si Kuya, instant, all in one.
Nandiyan na lahat.
Lahat. Eh, ano ba lang maitutulong natin?
Kung
Noodles?
<laughs> Ako nga boss, pagkain lang eh.
<laughs>
Di ba? Y- eh, yun kasi yung kaya natin.
Oo, yun. Ang importante kasi doon, eh, yung pagtulong is bukal sa puso.
Oo, tama yun.
Kung anong makakaya natin, ibigay natin.
Oo. Pero sarap sinturonin ni Jonathan eh. Pero ganun pa man, mga buddy, eh, syempre, sila yung nandun kalagayan, magpasalamat pa rin tayo kasi kami nandito sa kalagayan na to. At sila ay nandun, eh syempre, tulungan na lang mga buddy.
Para kay Nanay Marita.
Oo, kay Nanay Marita. Ano, kasino lang naman yung mga pagkain-pagkain, di ba? So, lawakan na lang natin yung pangunawa natin mga buddy at mga bagay na ganito, yung way ng pagtulong namin, wala po itong uh, pinapatungkulan, kundi uh, pag ano lang po yan, uh, pagtulong po ng bukal sa puso at wala po kaming, baka isipin, inuunahan ko na po kayo. Isipin na, andito ako kay Boss Ranger, baka kinakalaban niyo si Kuya, o nagganyan, nagsanib puwersa kayo, wala pong ganon. Unahan ko na po kayo, wala pong ganon. At sa mga uh, nanonood din po sa amin, eh, wag po sanang ganon. Eh, sa atin, eh, peace, love ko lang. Para sa Mm, kumbaga ito eh, ano, kumbaga extension niya kami para makatulong din sa iba eh.
Supporter po kami ng K B O. Opo.
Kumbaga, kung makatulong man kami soon sa iba, sa mga ibang nangangailangan, kumbaga extension na kami nila Kuya. Hindi man kami uh, official na talagang uh, sa kanila, eh, at least yung nagkaroon kami ng bahagi na, tsaka hindi na may tatanggi yun, boss. Na,
Tsaka sa akin na lang, hindi ko maitatanggi kahit anong sabihin ko na yung katotohanan na ako'y produkto talaga ni Kuya.
oo. Oo, ikaw talaga, produkto ka niya talaga.
Doon sa kanya ako natuto, lahat ng ginag-, alam, alam ko, sa kanya ko natutunan. Produkto talaga ako ni Kuya, sa kanya siya nakapagturo sa akin ng mga kung anong alam ko ngayon.
So lahat ng marating natin, so konektado.
Oo.
Pero hin- hindi ko sinasabi mga buddy na ano, baka kasi min, baka magkaroon kami ng uh, panahon na maging pangit yung <laughs> maging kalalabasan namin, eh labas na po sila doon.
<laughs> Wala.
Pero pag maganda po, ayan, konektado po yan.
Wala.
Tsaka ano, hindi naman lingid sa kaalaman talaga nila na uh, may panahon na talagang uh, nandun tayo sa kanila.
Oo.
Lalo sa'yo, eh talagang dati maliit ka pa.
Oo, dahil laki-laki na. <laughs>
<laughs> So pambira. So ba't di ka na pumasyal sa bahay?
Ulan-ulan eh.
Yun ang hirap, yung hirap. Tsaka congrats boss, ang dami mo nang natutulungan ha.
Hindi naman.
Mm.
Ah, sa tulong at awa ng Diyos. Kung anong meron, kung may dumarating na blessings, i-share lang.
Oo.
Ganun.
Oo. Gusto ko sanang boss ano, puntahan yung nasabi mo sa akin dati na may nakita ka bandang Bulacan ba yun na nadaanan mo na matanda na ba't di mo na pala nabalikan yun?
Ma- malayo kasi, boss.
Yung yung problema, nagko-commute ka lang kasi, no?
Oo, kung, kung minsan wala pang mag, naglalakad, ganun.
Yun ang hirap.
Eh, lalo pag sumama si Ate L B, si Love.
<laughs> Ate L B.
Pagka sumama, madalawa kami, ah, hirap, hirap maglakad-lakad dyan na ano.
<laughs>
Siyempre, ano.
Tsaka mahirap mo hanapin pag nakakommute ka lang, no?
Oo, tsaka ulan-ulan pa. Kung may service sana na mahiraman man lang,
Yung sa akin, ayaw mo, bilhin mo.
hindi, hindi. <laughs>
<laughs> <laughs> Hindi ka kaya yan, pabili.
Hindi kami kaya niyan.
Sa bagay maliit kasi yung motor ko mga buddy.
Ang bilis, ang liit ng motor mo.
Tapos kasama pa si Alex.
So, dumating pa sa alis, tatlo kami, ang lalaki.
<laughs> Hindi, boss.
<laughs>
Tama-tama yung sinabi mo. Gusto mo ba talaga? Kasi meron akong kaibigan na manager, ay yung mga katrabaho ko dati sa mall, nandiyan na sila.
Oh?
Sa motor na sila nagtatrabaho.
Ah, motor.
O, yung, di ba, kunyari, gusto mo ng brand new o hulugan, ganun. Pa, pwede, pwede kitang i-refer sa kanila, boss.
Mag maganda.
Kasi may porsyento ako dun, mga buddy, <laughs> pag refer ako. Hindi, totoo mga buddy kasi sa mga gusto pong kumuha ng motor, kung, kung ano man, di ba? Lalo si Boss Ranger kasi nakita ko kailangan niya kasi. At dito, malayo din, ang layo din sa palengke, boss.
Ma- malayo. Kahit palengke nga lang, lakad.
Nilakad, nilakad nyo lang yan.
Oo, lakad.
Kaya nga, ikot-ikot lang ako, ang layo. So boss, ayun, maganda yun boss, kung gusto mo, i-refer kita doon at ayun, malay natin, di ba?
Wala bang bayad yun?
Sa akin ka magbabayad. <laughs> Hindi, may bayad yun, boss.
<laughs>
Depende sa ano. Hindi, seryoso nga kung gusto mo lang talaga.
Gusto ko kung gusto lang, pero ang problema,
Wala. Walang ano.
wala. Ang, paano kaya yan, no?
Hindi kasi, ang, ang mangyayari kasi dyan, boss, merong, sabi kasi nila, kung mas malaki yung down, parang ganun, mas maliit na lang yung hulugan. Pero kung hulugan, kaya mo, gusto mo. Kasi alam mo, boss, tingnan mo, magagamit mo yun. Katulad sa akin, nagagamit ko yun eh.
Oo nga, malaking tulong eh.
Yung ano kasi kunyari, kumuha ka ng hulugan, sabi, let's say sabihin natin, two five one one.
Oo.
Malaki yung magiging interest, pero at least, di ba, hindi ka hirap masyado kasi nga wala nga tayong perang pangbagsak agad. Di ba, wala tayong pang, pang cash, pang cash out. Maganda kung merong pang cash, pang cash talaga. Pero kung panghulugan, eh kung gagamitin mo naman sa way ng pagtulong, di ba, charity, hindi naman para sa atin. Although para na rin sa sarili mo, di ba? Ang galing ko mag-advise, eh, no? Pero ito kasi boss, na-experience ko kasi nung wala akong motor, kaya shoutout kay Ate Japa at kay Kuya Sir Anonymous. Ayan, nung wala pa yan mga buddy, sobrang hirap ko din yung palengke, maghatid ng school.
Hirap talaga, walang motor man lang.
Hirap, lalo dito sa atin, mahirap. Kaya laking pasalamat ko talaga nung nakilala ko sila, sila Ate Japa at si Sir Anonymous, thank you. At yan, hindi ko naman itatanggi mga buddy, yan, bigay nila sa akin yung ano ko na yan, yung motor ko na yan, sinasakyan ko na hanggang ngayon magdadalawang taon na yan, boss. Magdadalawang taon na. Pero balak ko talaga kumuha dati ng hulugan kasi nga magagamit talaga eh. Kasi kinompute ko, maghahatid ako ng school, mamamasahe ka, yung gastos mo hapon umaga, mamalengke ka, sakay ka na naman.
Oo.
Yung ipapamasahe mo, eh bayad mo na lang doon sa ano, magiging sayo pa yung motor. Kaya payo ko sa'yo yun, boss.
Sa convenience, convenient ba?
Oo, convenience mo kahit anong oras, kahit gabi, madaling araw, pwede.
Anytime, may service.
Mm. So, pwede yun, boss. Pero gaya nga ng sabi mo, wala pang ano. Pero malay mo, kaya natin. Oh, magkano? <laughs> Magkano ba yung kala mo naman eh. Hindi, maganda boss.
Oo nga, pa- pasyalan kaya natin isang araw, no?
Kung gusto mo ngayon na boss, puntahan natin. Anong oras pa naman? Pasyalan natin. Oh, <laughs> anong oras na? <laughs> Titingin ka pa. Titingin ko.
Wala pala relo.
<laughs> Titingin ko pa.
<laughs> Wala may relo ko.
Hindi, para at least magkaroon ka din ng idea, boss.
Okay, tingin-tingin lang muna, no?
O, tingin-tingin lang para may idea ka din. Tapos, compute-computein mo na. Tapos, kung ay, yung expenses mo. Tapos, para may idea ka kung magkano yung mga presyo. Diba? Maganda kasi yung mga buddy ito. At soon, di ba, makasama ko siya sa pag-scout. Scout ba tawag doon?
Oo.
Makikigaya na lang kami. Kasi, may gusto kaming tulungan na chinat niya sa akin na gustong tulungan na nakaraan na taga bandang Bulacan na nadaanan nila. Eh, malay mo ito ng way, ako ng way. Di ba, Ate L B?
Oh, tinapos ko na. Pasensya na. Tinapos ko na yung labahan ko kasi
Ayan, si Ate L B.
La,
Ate L B, meron akong ano sa kanya.
nakakahiya naman kay Boss Buds. Kaya baka sabihin hindi ko siya hinarap, di ba?
Meron akong offer sa kanya.
Ano po yun? May maglalaba na po para sa amin.
Hindi, dam.
<laughs>
<laughs> Seryoso. May offer ako sa kanya.
Ano po yun?
Kung gusto, eh, hindi. Tanong mo rin si Ate L B kung, di ba, kung approve sa kanya. Baka, baka ikaw lang yung nagdidesisyon sa pamilya natin.
approve ba sa'yo? Ah, <laughs> ano, ah, magtitingin kami ng motor.
<laughs>
Ah.
Para, yung, siyempre, yung pinakamalaking motor. <laughs>
Para sa malalaking tulad natin.
Ah, para kaya na, papadumating pa si Alex.
Pag magaganda yung words mo, baka ma-approvean ko. Pero pag
Hindi, hindi, ang sa
Ayan.
medyo,
akin kasi pag, para pag dumating din si Alex, ang lalaki ba? Hindi, kaya pag maliit na motor.
oo, wala na, papaisip ako ah.
Oh, dapat malaki. Hindi,
Kailangan dapat malaki.
<laughs>
actually boss, sa motor, ang motor talaga, good for two lang talaga naman.
Habit mo to lang.
Oh, eh, ang design, motorcycle, is for two lang talaga. Patitigas lang yung ulo ng iba na,
Ay, motor.
Oh, bawal talaga
na
Maganda nga
to.
pang tatlo, oo.
yan.
Oo, di ba?
Hmm.
Kasi inisip ko, dam, malayo ko.
Sponsor mo kami, Bas?
Pwede naman. <laughs> Hindi, kasi dam, napunta ako dito, malayo eh. Yun pala yung nilalakad niya pag ano, eh, nilalakad niya ako.
Oo, malayo. Oo.
Totoo yun. Naglalakad lang ka talaga ka.
Pag mamalengke, di ba? Pag nagbablog kayo, di ba?
Opo.
Ang, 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 ang malayo talaga yan, yung mapalengke, pa, basta dito lahat, malayo yan.
So, ayan mga buddy, um, magandang offer yun.
Oo.
Eh, di, mag-usap muna kayo niya. Ano ba?
Oh.
Ayaw ko maghimasok.
Usap tayo. Okay. Tapos na kayo
Okay na, oh, tapos
<laughs> Okay na.
mag-usap.
na usapan.
<laughs> Okay.
Sabi ka, ang
<laughs>
Hindi kasi daw meron akong kakilala na baka makatulong sa atin.
bilis. Hmm. Legit, boss?
Legit boss. Ay, legit.
<laughs>
<laughs> Legit eh, legit. Oh, pero, ang tanong, gusto nyo ba talaga?
Oo naman. Ikaw gusto mo?
Gusto.
<laughs>
Oh, wala yun.
<laughs> Ala, ala, edit yun, edit yun.
Edit. Edit yun. Cut yun.
Wala, walang edit-edit to. Eh, ako, hindi ako nag-edit-edit sa vlog mga buddy. Oh, walang edit to.
<laughs> Ano, bata mo to?
Oh. Walang edit-edit.
Tingin, tingin,
Tingnan
Tingin
tingin, tingin, titingin
natin.
lang muna.
Tingnan muna natin.
lang naman muna, tingin muna.
Kasi sa totoo lang, budget-wise, medyo alanganin pa.
Oo.
Pero, tingnan natin.
Hindi kasi, ate ah, bini-, binibreak ko yan.
Pero, practical, kailangan talaga.
Yung, actually, yung budget kasi, totoo naman yun, budget-wise. Pero, isipin mo, mamamasahe ko yung mamalengke.
Oo.
Hmm.
Araw-araw. Oh.
Magkano pa masahe nyo? ninety?
Hmm.
Hmm.
Oh.
Mag-scout, mamasahe,
Mag-scout, oh. Makakapag, ano, kasi ito na po kasi yung pinili din naming, ano eh, uh, field.
field.
Kumbaga, ito ay,
Yung pagiging salesman po o vlogger?
hindi, kasi may porsyento kasi ako sa inyo.
<laughs>
<laughs> Yung, yung ano ko eh, <laughs> naman kasi ako, yeah, thinking buddy.
Double purpose. <laughs> Ah, thinking ba yan?
Kailangan, kailangan kumita eh. Kasi pag nakakuha kayo, may porsyento ako doon.
<laughs>
Ay, ang galing talaga ni Ate L B.
Ayan.
<laughs>
Dali agad. <laughs>
Hindi, pero at least legit na ano, mas mapapadali.
Ah, legit.
Tsaka may kilala po kayo. Sige, tingnan po natin.
Uh, mga, ayun.
Salamat sa offer. Opo, tingnan po natin.
Tsaka magagamit niya talaga, Boss Power.
Mm.
Ganda nga yun para may service nga tayo para
Mm.
Oo.
mga ano yun, makapag scout, scout tayo, banding-banding, ikot.
Tama, oo.
Mm.
Mas, ma, mag-collab tayo, di ba? Basta mas, mas maganda talaga pag ano.
Oo. O tayong Laguna.
Oo, pwede. Banding tayo.
Oo, di ba?
Mag-overnight tayo dalawa.
Ba't dalawa lang kayo? Ang sweet niyong dalawa.
<laughs>
Ay, pero lang.
<laughs> So, ayun, ano, pupuntahan ba natin o ano, magtatawanan lang tayo dito.
Oh, punta natin. <laughs>
<laughs> So, ayun mga buddy, ah, uh, puputulin ko lang to siguro yung pagtingin namin ng mga motor. Abangan nyo po sa vlog ni Kuya Ranger. At muli, nagpapasalamat ako sa inyo, ate, kuya.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, boss.
At nang uh, papasalamat ako kasi yung natulungan din nila sila Kuya Jonathan at sila Nanay Marita. At ako po, ako po yung dahilan, nag-chat po kasi ako sa kanila. So, hindi po sila nang himasok o hindi po sila uh, nakialam kumbaga sa pagbablog na ganun eh. Ako po yung nag-chat sa kanila na ako po yung nag-ano sa kanila, nag-ask ng help. Help.
Wow.
<laughs> So, ayun mga buddy, at yun, abangan nyo po yung vlog ni Boss Power at yung kanilang eh, pupunta tayong maghanap ng
Help. Thank you, boss.
Oh, punta natin.
motor. Okay. So, salamat. Thank you mga kabady natin.
Salamat po.
Salamat po mga kabady.
At yan, thank you, thank you so much.
Thank you.
Uh, siyempre, ubusin ko muna yung ating ay, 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 ayan tayo.
Ay, teka, teka, may ibibigay pala sa
Ayan tayo.
ito.
Ay, oo.
Cheeser.
Ano yan, boss? Ay.
Magugustuhan to ni boss.
Para sa yan.
Ay, grabe, boss.
Mm-hmm.
Toklang, ano? Ay, toklang. <laughs> Sukang sampalok.
<laughs> Templado.
Ay, templado. <laughs> Ano ba yung basa ko?
<laughs>
Ang sarap, sarap.
Oo.
Tamis anghang tuba. Ba't tuba?
Opo.
Ah.
Gawa sa tuba?
Ah.
Hindi naman siya nakakalasing.
Hindi naman.
Hindi po.
Pero pwede sa bata to.
Pwede.
Ayun. So, thank you, thank you. Sa Pams Family. Ano ba yun? Pams. Hindi ako updated eh.
Ay, wala, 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 budol to, budol.
Papa.
Budol to, budol. Hindi tayo kilala.
<laughs> Hindi ako updated. Oh, mga ka-fams, thank you so much po. Ayan. So, yan. Sama na kayo sa amin.
Binibenta po namin yan.
Ay, hindi na. Hindi na.
<laughs>
Hindi, baka ano, pwede nating ano.
Wala.
Eh, hindi, boss.
Wala.
Para sa'yo po yan.
Hindi, parang may porsyento rin ako.
Po, po.
<laughs>
<laughs>
Hindi na pwedeng walang porsyento ngayon.
Hindi na ubusan ng porsyento.
So, ayun, puntahan natin.
Ayun.
So, so
Ah, sige, tara.
Sige po.
ayun mga buddy, magpapaalam na po ako.
Okay, bye!
Bye-bye!
Ayan, at abangan nyo na lang po yung ano, yung sana ay makakita sila ng magustuhan nilang motor at titignan natin kung ano yung magagawa natin. Eh, yun naman eh, hindi naman sa pansarili eh, kaya nga, offer ko lang din sa kanila para sa porsyento ko.
Sige, boss.
<laughs>